Hello, magandang hapon mga lalabs, mga vayots. Magandang uh, gabi. Ayun, alas sais doon, no? Mag-aalas siyete. So magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao, lalo na sa Davao na binaboy ni Bongbong Marcos. At uh, sa Davao Region, sa buong Mindanao, mega love shoutout po sa inyong lahat. Sa mga kapwa ko O F Ws around the world, mega love shoutout po sa inyong lahat. Magandang uh, hapon or magandang umaga, no? Kasi iba't iba yung ano ng uh, lugar sa mundo. So kung bago lang din po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like at share. At andito po ako sa aking Department of Kitchen na nagluluto. Kaya habang naghihintay ng niluluto na lumambot ang karne ay mag uh, vlog muna ako, no. So ito, nakakato, uh, ano, nakakabahala po to. Kaya mga kababayan, mga lalabs, mga vayots dyan sa Pilipinas, panahon na po para ay kayo'y mag-isip. Bakit? Delikado tong ginagawa ni Marcos Junior Na ngayon ay uh, binubuhay na yung mga makakaliwang grupo at nais pang palakasin. So kayo dyan, sa mga, kayo dyan na mga men in uniform sa ating A F P, magbubulag-bulagan pa din ba kayo? Kayo dyan, mga kapulisan. Kayong dalaw, yung mga yan, mga men in uniform, ang mga number one talaga, eh, maliban dyan sa mga magsasaka sa mga kanayunan, kabundukan, at mga estudyanteng nare-recruit ng mga makakaliwang grupo, eh itong mga kasundaluhan at kapulisan talaga yung pro na laging ina-, tinatambangan, inaambos ng mga makakaliwang grupo. Payag kayo. Ngayon na yung presidente nating bangag at adik, wala sa katinuan ang pag-iisip, ay palalakasin ang makakaliwang grupo. Gagahasain ni Bongbong Marcos ang makakaliwa. Maggagahasaan sila eh. Gaga, para uh, mapanatili, magiging uh, matatag or ginagamit or ginagahasa ngayon ni Bongbong Marcos at ni Martin Romualdez itong mga makakaliwang grupo, lalo na dyan na sa Kongreso. Kaya si France Castro, kahit convicted ng child abuser, hindi hinuhuli dahil sumisipsip si France Castro sa bayag ni Martin Romualdez. At ginagamit din siya ni Martin Romualdez pangontra sa mga Duterte. So ito ngayon, palalakasin ang makakaliwa. Yung C P P N P A. <laughs> At ito ding mga makakaliwang uh, pink C P P, mga makakaliwang dilaw na C P P, ay ginagahasa din ang Marcos, ginagamit din nila para palakasin ang kanilang puwersa na panglaban sa gobyerno. <laughs> And yet, andyan sila sa gobyerno ngayon, sumasahod mula sa taxpayers. Ganito kakapal ang pagmumukha ng mga makakaliwang grupo. And yet, ngayon mas pinapaboran ito ni Bongbong Marcos. So, pakinggan po natin itong ano ni Ka Eric.
Judea, I would like to bring to the attention ng ating mga kababayan kung gaano po ka bias, unjust, wala sa katarungan at hindi na po tama ang daloy ng pamumuno ni Marcos Junior Mantakin mo, Master Judea, si Pastor Quiboloy at ang kanyang mga ministro ay accused only of alleged crimes.
Mm. Mm. Uh-huh.
They are not yet convicted criminals. They have no record of criminal conviction or any bad record or criminal record sa komunidad. Kahit kailan. Malinaw po yon. Subalit, tingnan mo itong C P P, N P A, N D F, Brother Franco, Master Judea. We have received reliable information na gustong kausapin ni Marcos muli at magkaroon ng peace talks for the last fifty-five years na nagwasak ito ng ating bayan. Ang organisasyong ito, ang kanilang mga leaders na sa Europe, yung iba na sa Kongreso, at lumalangoy sa gu- loob ng gobyerno at iba't ibang sektor, they have caused miseries, death, and destruction unimaginable for a country to suffer.
Yun. Oh. Yung, yung isa dyan, convicted pa.
More than fifty thousand ang namatay sa communist terrorist insurgency ng C P P, N P A, N D F na nagsimula sa tatay ni Marcos Junior at as, as sa kay tatay niya na si Ferdinand Edralin Marcos at ngayon ay nagpapatuloy.
Hmm.
Grabe ang panununog, pang-ambush, pagpatay.
Correct.
More than twenty thousand police and soldiers died
Hindi lang yan, pangre-recruit sa mga kabataan mula elementarya hanggang uh, college. Kaya di ba pinipilit ni France Castro at ni Arlene Brosas at ni Raul Manuel na ilabas ni V P Sara doon sa kanyang budget hearing nung uh, for, for twenty twenty-five yun, yung C O A audit lalo na sa Confidential and Intelligence Fund. Dahil kapag mailabas yan, malalaman ng mga makakaliwang grupo kung saan ginastos ni V P Sara. Dahil yung confidential na yan at intelligence fund, ang karamihan dyan ay inilalaan iyan sa mga makakaliwang grupo. Kung ano yung mga activities ng mga makakaliwa, malalaman ng uh, Office of the Vice President na dating DepEd Secretary, dahil may alam ni V P Sara bilang DepEd Secretary, marami natuklasan niya na labing anim na eskwelahan ng pampubliko or public school Partida sa Metro Manila pa lang yan na napasok ng mga makakaliwang grupong ito at ng recruit ng mga elementary students. Yun yung ayaw ng makakaliwa. Kaya si France Castro, pinakapalan na talaga yung mukha niyang pusit na nang, nangingitim, no, na nasusunog. Uh, kinakapalan niya ang mukha niya, tanungin si V P Sara para malaman nila kung ano at saan at kailan uh, yung mga intel reports ni V P Sara, eh, nalalaman niya ang kanilang mga activities ng mga makakaliwa. At yet si Bongbong Marcos ngayon, di ba ayaw ng tatay niya dati ng ano, ay ba, nag-martial law siya, Marcos Senior, dahil dyan sa mga makakaliwa. At ngayon palalakasin ni Bongbong Marcos. Talagang wala sa katinuan si B B M. Kaya Mister President, magpa-check up ka na sa utak mo. Hindi kayo naniniwala na wala kang sakit ha, dahil yung mukha mo halos maaagnas na kung tingnan sa malapitan. Tapos may ano ka pa, may gas-gas ka pa dito sa, ma- sa mata na halatang hinambalos ka talaga. At yung bukol mo dito sa braso na halatang nagdadialysis ka. So ngayon, ito na naman ang gusto ni Bongbong Marcos. Wala ba talagang uh, kahihiyan itong presidente na to? Ang pagtuunan mo dapat, Mister President, ay yung kahirapan, kagutuman, mahal na bilihin sa Pilipinas at bayarin. Hindi itong mga makakaliwang grupo. Dapat nga wakasan mo na to eh. Kunti na lang sila. Kung yung ama ni P B B M siguro dati nakipaglaban dito sa mga makakaliwa, abay kabaliktaran talaga ang anak ngayon. Sumapi at kumampi pa sa makakaliwa at nais pang palakasin. Biruin mo yun. Payag kayo dito, mga men in uniform, Armed Forces of the Philippines at mga dyan sa P N P, sa D N D. Payag kayo? Hihimod pa rin ba kayo ng puwit ni Bongbong Marcos at ni Martin Romualdez? Dahil sa kanilang pagiging, uh, tawag dito, uh, frustrated na magtagal sa kanilang uh, pwesto kung saan sila ngayon, si Bongbong Marcos at si Martin Romualdez na gusto niya magiging presidente, gagawin ang lahat ng mga resources na para hindi dadaan sa eleksyon dahil alam niya lulubog siya sa Poso Negro. Hindi siya mananalo. Kaya impeach-impeach na naman ngayon ang nais na kay V P Sara. Ito yung next nilang subject ngayon, mga Duterte, V P Sara, impeach. Kapag ma-impeach si V P Sara, magiging vice-presidente si Martin Romualdez at baka pagdating dyan, baka ipapatay na si Bongbong Marcos, magiging Ninoy two point zero at maging presidente na si Tambangag, si Tambaloslos.
Out of the fifty thousand na namatay, ang daming damage we were losing before ito humina at bumagsak sa panahon ng ipinatupad ni Pangulong Rodrigo Duterte ang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict.
Mm.
For the last twenty years, the, the economy was bleeding every year of more than twenty billion dollars lost investment and lost economic opportunities due to
Yun.
The Philippines New People's Army at National Democratic Front. Pero ano po ang ginagawa ng ating pamahalaan? Anong ginawa ni Marcos Junior?
Mm.
For fifty years, mahigit fifty, fifty-five years.
Wala. Sisinghot-singhot.
fifty-five years.
fifty-five years. Ilang kapulisan na po ang namatay?
Parte-parte.
More than twenty thousand
More than
Nako.
soldiers and police.
twenty thousand. Kayo po ang nang, nangunguna sa pakikipaglaban sa insurhensya sa inyong mga rehiyon.
At hindi lang yan, fifty-nine thousand ba yun ang sabi dati ni Pastor Quiboloy nung bago pa siya hinuli. Kaya <laughs> ngayon siya pinag-initan ni Marcos eh. Dahil siyempre si Marcos at ang makakaliwang grupo, naggagahasaan sila, nag, uh, tawag dito, nag-merge or uh, ayun, nagkaisa sila ngayon, eh galit. Siyempre siguro, sinabihan siguro ng mga makakaliwa si Romualdez at si Marcos. So ano yan, si Pastor Quiboloy. Lagi kaming mini-mention dyan sa S M N I. Oo. So ngayon, pinagdiskitahan si Pastor Quiboloy at ang S M N I. Dahil yun ang bukod, bukod tanging uh, media, ang S M N I, ang nagbobulgar sa mga makakaliwang grupo. Maliban dyan, wala na. Lalo na itong uh, Channel uh, two, oh, Channel five at saka Channel seven. Naku po, wala. Mga fake news ang animal. Oh. So, yun, pinagdiskita ng S M N I. At ngayon, ito yung balita. Next week na daw ang pirmahan.
Pero ngayon po, gusto po nating ipaalam na kung di ako nagkakamali, next week na kagad
Next week na
Na.
ang magiging pirmahan na muling ibalik at palakasin ang komunistang teroristang grupong C P P, N P, N D F na suportado ng Bangag Administration.
magpipirmahan. Yun. Ayun.
Papayag ba kayo, kapulisan, na pati pamilya
Delikado.
Yun.
ninyo madadamay sa karahasan na ito? Dumadami po ang nare-recruit dahil legitimate issues ang kinakaharap ng ating
Correct.
Mm.
pamahalaan ngayon. Marami ng recruitment, marami ng N P A, marami ng umaakyat ng bundok.
Delikado. Mm.
Tapos ngayon, palalakasin pa ng ating gobyerno ang peace talk.
Exactly the term. Palalakasin, Franco.
Yes, ito kasing peace talks na ito, ito yung nagiging daan para mas mapalakas nila ang kanilang recruitment, makarecover sila
Makarecover?
Mm, correct.
dahil matagal nga nawala during uh, P R R D administration.
Mm.
Pero sa ating kapulisan, dyan po kayo sa mga tao nakatutok na kung saan nananampalataya, mga misyonaryo, hindi po terorista.
Walang kasalanan.
Kaya mga armed for, uh, kaya sa ating mga men in uniform, especially sa Armed Forces of the Philippines, gumising na po kayo. Huwag na po kayong magbubulag-bulagan dahil kayo ang si ang uh, ginagawa ngayong ano ni Sangkalan ni Bongbong Marcos. Ipapain na naman kayo mga kasundaluhan at mga kapulisan sa mga makakaliwang grupong komunistang terorista para sa kanilang uh, personal na agenda dahil si Bongbong Marcos ayaw niyang bumaba sa kanyang pwesto. At si Martin Romualdez din, nais niyang magiging presidente. Ulitin ko, gagamitin nila ang lahat ng mga resources na manatili sila sa pwesto. At isa dito ang mga makakaliwang grupong komunistang terorista. Kaya sa at, uh, ulitin ko, Armed Forces of the Philippines, lahat ng klase ng mga men in uniform sa Pilipinas, wake up. Dahil hindi na maganda ang uh, gustong gawin ngayon ng ating bangag, adik at wala sa katinoang presidente. Ipapahamak niya ang taong bayan, ang bansang Pilipinas, at kayo na mga men in uniform ang una niyang gawing sandata, panangkalan or uh, ano ba yun, kalasag. Kayo yung ipapain sa makakaliwang grupo, payag kayo? Na mamatay kayo ng libre? Na ginagawa lang kayong uh, ano dito, kiko-kiko, oto-oto? Ay, Diyos ko po. Kaya panahon na talaga, suportahan ang mga nagrarally sa Liwasang Bonifacio na yan at uh, tanggalin pa, talsikin na po yung bangag na presidente dahil kapag pinagpapatuloy pa ito, binibaby pa ng ating men in uniform, lalo na ng Armed Forces of the Philippines, hindi natin alam kung ano, saan tayo pupulutin sa kahirapan. Tapos andito pa ngayon, makipag-merge pa sa makakaliwang grupo, ay iwan ko na lang. Kaya mga kasundaluhan, lahat ng men in uniform, gising, gising, patalsikin nyo na si Bangag Junior.